Magandang buhay! Gusto mo bang magretiro ng mas maaga? Imagine this, 55 years old ka pa lang, pwede ka nang huminto sa trabaho at mag-enjoy ng pension. Pero teka lang, handa ba ang GSIS sa ganitong plano? At mas malaki ba o mas maliit ang matatanggap mong pensyon? Sa ngayon, ganito ang sistema. Optional retirement age ay 60 at compulsory ay 65. Pero may mga panukala noong nakaraan sa Kongreso at Senado na ibaba ang retirement age, gawing 56 o baka 55 pa nga, lalo na para sa mga guro at empleyado ng gobyerno. Maganda pakinggan, di ba? Pero ang tanong, kaya ba ng pondo ng GSIS ang ganitong pagbabago? Ganito kasi yan. Isipin mo ang GSIS fund na parang malaking alkansya. Habang mas matagal kang naguhulog, mas tumatagal ang alkansya. Pero kapag mas maaga kang nagwi-withdraw, mas mabilis ding nauubos. Kung walang pagbabago, tatagal pa ang pondo hanggang 2045. Pero kung ibababa ang optional retirement sa 56, hanggang 2041 na lang. Kung gawing 55, mas maikli pa, 2040. At kung parehong 55 optional at 60 ang compulsory, mas grabe, 2031 na lang. Kaya depende sa magiging rules. Pwedeng lumiit ng 4, 5 o hanggang 14 years ang buhay ng pondo. Ngayon, paano tatama ito sa mismong bulsa mo? Isipin mo na lang, isang guro na may 11 taon ng serbisyo at sahod na 22,810.61. Kung magretiro siya sa edad 56, ang pensyon niya ay nasa 22,000 kada buwan. Pero kung hihintayin niya ang edad na 60, aabot ito sa 27,000 kada buwan. Ibig sabihin, may halos 5,000 na difference o mga 20% na bawas sa pensyon. Mas maaga kang ang makakapagpahinga pero habang buhay, mas maliit din ang papasok na pera. At habang dito sa Pilipinas, pinag-uusapan ang pagbaba ng retirement age, ibang bansa naman, kabaliktaran ang ginagawa. Sa Australia, itinaas na nila hanggang 67. Sa Malaysia, mula 55 naging 60 at plano pang gawing 65. Sa Thailand, tinaas sa 60 mula 55 at sa Vietnam, papunta na sa 62 para sa lalaki at 60 para sa babae. Ibig sabihin, habang tumataas ang retirement age sa ibang bansa, tayo naman pinag-iisipan kung paano ito ibababa.
Kaya, tinanong ang GSIS tungkol dito. Ang sabi nila, naiintindihan nila ang kagustuhan ng mga empleyado na makapagpahinga ng mas maaga. Pero malinaw din ang paalala nila, hindi pwedeng ikompromiso ang katatagan ng pondo. Kung itutuloy ang pagbabago, may tatlong kailangang gawin. Una, kailangang taasan ang contribution rate. Pangalawa, dapat magbigay ng pondo ang gobyerno para hindi masyadong lumiit ang buhay ng fund. At pangatlo, kailangang ayusin ang benefits ng mga maagang magre-retire para hindi naman madagdagan ang pasanin ng mga naiwan sa serbisyo. In short, oo, posibleng gawin, pero may kapalit. Kaya ang tanong, pipiliin mo ba ang maagang retirement kahit mas maliit ang pensyon at mas maikli ang buhay ng pondo? Kung tingin mo mahalagang malaman ito ng mas maraming Pilipino, i-like mo ang video na ito, i-share sa mga kakilala mong empleyado at i-follow ang channel para hindi ka mahuli sa susunod na talakayan. Tandaan, mas alam mo, mas handa ka. Hanggang dito na lang. Be safe and healthy at kita-kits sa susunod nating video.